This season, hatid natin ang hashtag Ella Pamaskong Handog Maleta sa Cotabateñong O F W. At mula sa iba't ibang kwento, namili tayo ng nine stories of hope and inspiration. At ngayon, it's time na ipamigay natin ang mga Christmas maletas natin sa mga pamilyang O F Ws. Meron mga sikretong papremyo dito sa loob. So, let's not wait. Let's bring in ang ating family na O F W. Dito ngayon, si Ate Janet at saka si Ate May. Hello, good morning, good morning sa inyo. Ito si Janet, sister po ni Ate May, na nag-post siya. Ito naman yung, ang yung nakauwi natin, pamilyang O F W. Bakit ka nag-post si Ate Janet?
Um, nag-post ako, ma'am, eh, kasi nakita ko sa Facebook account ninyo po. Tapos yun po, na-encourage po ako ng ate ko na why not na mag-join kasi sayang naman, tsaka baka magkaroon ng opportunity na manalo. So nanalo talaga kami. Thank you po.
Yay, congrats!
Salamat po sa inyong tulong. Malaking tulong po ito sa akin as an O F W. Salamat po talaga, Ma'am Ella.
Okay, hug na lang tayo. Congratulations!
Thank you po.
Nakauwi ka talaga this Christmas.
Thank you, thank you.
Oh, ipapasalamat din natin ang sister mo na si Janet na siya talaga nag-post yung, um, pauwi niyo about your story na shinare talaga, di ba?
Thank you, sister.
So, oo. Meron ka bang mensahe kay Janet?
Thank you, sister. Ngayong Pasko po ang pinaka-happy Pasko ko for almost ten years po na O F W. Ngayon lang po ako nakauwi ng Pasko. Salamat po. Thank you.
Congratulations again.
Thank you.
I hope na itong maliit na maleta makapasaya sa inyong Pasko ng pamilya. Sige, salamat talaga.
Thank you, ma'am.
Nakakatouch naman ang kwento ni Luz Viminda mula sa M'lang.
Ni-appeal jud ko ani tungod kay gusto pud ko magkaroon og sariling luggage kay tungod ah, nag-abroad man gud ko pod, ah, that was two thousand thirteen, and then nagaba, nagapalit kog luggage pero <laughs> mga second hand kanang sa garage sale. Ah, isa pod ning luggage man gud nga makita nimo as O F W nga trademark gyud nga ah, dako kaayo siya tabang sa akoa tungod kay in case lang pod nga mobalik ko sa abroad, naa na ko'y luggage nga sudlan.
Kwento ng sakripisyo naman ng kanyang inang O F W ang hatid ni Ina mula sa Carmen.
Mao to makaingon ko nga deserve gyud kay sa akong mama nga matag, mahatagan og pahalipay karong Pasko kay kuan sa tanan niyang sakripisyo nga ah, gibuhat para sa amoa maka-eskwela lang mi. Mang, daghan kayong salamat sa tanan og unta ah, safe ra ka permi dira sa layo og ang imuhang effort kay appreciate kaayo namo.
Ug ayaw ka bala ka mang buhaton namo tanan maka makahuman ra jud mi sa among pagskwela mang para jud sa imuha. Ug kato lang mang amping pirmi dira. Palangga kay kanamo.
Makukuhanan din natin ng inspirasyon ang post ni Mylene mula sa Tulunan.
Ah, bilang isa ka O F W, hindi lalim, no. Bado mahibi ako, ma'am. Kung istoryahan nga wala pa ako naka-abroad, super pigado gid ako katama. Tanan nga obra sa uma akon gina ginatrabaho. Ang ang akon nga bana isa lang ka mangunguma. Subong sa nine years ko sa abroad, dako nga bulig nga nakapatapos ako sa duha ka maestra. Hindi lalim, isa ka O F W. Tanan nga sakripisyo. Gagmay pa ako nga kabataan, ginbilin ko na sa ila nga amay. Pero ginapasalamatan ko gid sa Ginoo, no, nga kay nga aman uh, nagauli ako nga buo ang akong pamilya. Mo lang gid na kag madamo nga salamat, Ma'am Ella, sa imo nga bulig. Ba grabe gid ang ano ba? Tatsabol gid ako subong kay na-feel ko gid ang pagpalangga man ni Ma'am Ella sa mga O F W. Amo gid na kag madamo nga salamat, Ma'am Ella. Salamat gid po.
Maraming salamat sa lahat ng Cotabatenyong nagbahagi ng kwento ng inspirasyon at aral. Saludo ako sa inyong dedikasyon at pagmamahal sa pamilya. Maligayang Pasko sa ating mga O F W at sa inyong pamilya.
Thank you.
Daghang salamat, Ella.
Thank you.
Thank you. Thank you, Ma'am Ella. Thank you, thank you very much.